Ayan, nagprito tayo ng galunggong at syempre yan, ginawa nating sarsyado. Ayan, simpleng ulam, siguradong masarap. Ayan, mga kareels, mga ka-YT, meron tayong sinangag. Ayan. Meron tayong pritong galunggong at syempre yung ano, pinakasarsiyado natin. So yan, bumawas na kasi ako doon, so hindi pa nalalagyan ng itlog. So kakain po ako. Ayan. Guys, magandang umaga po sa inyo, mga ka-YT. So ayan, meron tayong pritong galunggong. At syempre, nagawa tayo ng sauce o pinakasarsiyado ng ating galunggong. Masarap to, sinangag. Siyempre, yung ating pritong galunggong. Sarsyado ni Kambalicious. Simpleng ulam, solve na naman. Masarap muna tayo. So yan, kamayan muna tayo. Sarap. Sarap ang lutong. Dami ng ulo, oh. Sarap. Kaya ginawa kasi ni ano, ni co-founder po ang nagluto kasi niya, eh, pinangat po muna natin. Saka natin na pinirito. Saka tayo nagsangag. Yan. Tayo. Yan. So kasi meron akong ano doon, so nakalagay na yung pinakagalunggong natin. So yung akin naman, hindi ko muna nilagay sa sauce o sa pinaka ano ng ating sarsyado. So si co-founder ayun, gumawa naman siya ng sawsawang suka na may bawang. Siyempre may sili para maanghang. So kasi masarap kasi sa ano yun. Yung ipangat mo muna tayo o ipaksiw muna natin, saka natin iprito yung ating isda. Yan. Kaya ang bango. Lalo na kapag bagong pangat o bagong paksiw, mabango kapag piniprito. So, ganun din sa sinangag. Sarap. At syempre, shoutout sa bagong team, bagong logo, Team Family Sakalam. So, yun, maraming salamat. So, sabi nga, hindi kawalan ng isa, mas maganda, mas marami.
Sa mga karis, mga kawati, yan, oh. Malapit tayo matapos kumain. Yan, oh. Sarap ng ulo. Ayos ko, oh. Sarap. Simpleng ulam, solved na naman. Tarait. Sarap. Kasi tama-tama si co-founder yun. Sinigang at pritong galunggong at suka. Siyempre, plus kape. Ayun, solve na naman. Sarap. Tama yan. So, hanggang dito lang yung aking video. Maraming maraming salamat. Sana mula umpisa hanggang dulo, tapusin po natin. No skip ad para sa ganun kumita po tayo. So, hanggang dito po. So, bye-bye! Solve na naman!